Yeah.
Ang aking ano. <laughs> Pupunta kami sa libingan ni Lolo Lola. Magulang ni Amo. Yearly namin yan binibisita dito sa Ziadin.
Nandito kami sa final destination.
<laughs> Shout out sa lahat. <laughs> Sosyal. Naka-elevator, escalator pa dito. Ayan, paakyat kami. It's ringing. You answer. Dito kami sa final destination. Ayan, guys.
Ah, magkano lang?
Ayan, akyat pa tayo. Ah, akyat pa tayo.
Pumunta ka na ng Barto.
Sa final destination.
Message sa'yo? Ah. Kailan niya daw gagawin? Ah.
Ayan. Ayan, dito na kami kila Lolo Lola. Here, ate. Ay, no, no. Yeah, other side.
Dito? Hindi. Doon pa sa paakyat pa eh.
Ayun na, oh. Nasa tuktok.
Ay, oh.
Hello, Yeye. Yes, oh, ayan.
Ay, Mama Yeye.
Mama Yeye. Yingo de lokap choy la. Panalunin mo na kami sa lotto. Para naman, kung ayaw nyo kaming pauwiin sa Pinas.
That's my number.
Yeah. Ako naman, ang number ko ay birthday ko at dadagdagan ko pa ng ibang birthday. <laughs> Ayan. Panalunin nyo naman kami para makabili kami ng flat dito sa Hong Kong. Ayan. Ayan. Sinisindihan namin dito. Ayan. Ito. Meron sindihan dito.
Tapos, itutusok yan uli doon. Ayan. Ayan, kanya-kanyang apartment yan. Pero marami, ganito rin kadami yan. Mga may picture at may karatula dyan. Hindi namin mabasa yan, guys. Walang unggoy ngayon. Walang unggoy. Ayan. Kay mama na naman.
Alay.
May isang unggoy. Ay, dalawa.
Ayan o, kinuha na nila.
Kinuha na yung alay. Happy tummy na sila mamaya. Kakain na siya.
Ayan o.
Ito naman, sinindihan na namin para sa lahat ng mga loved ones na yumao.
Sa aming mga loved ones na yumao.
Ayan.
Ay, videohin nga pala ako pag nag-ano na kami.
Ayan, sa mga yumaon ko na mga loved ones. Sa inyong lahat po ito.